Out dyan, guys. Ayan, maggawa ng sombrero. Nagpagawa ako kay ate ng sombrero. Ayan, sino dyan ang may gusto? Maliit yun to, guys, siya, oh. Ayan. Sino dyan ang may gusto? Ayan, ng ating vlog for today. Ayan. Nagbili ako para ano siya. PM kayo, guys, kung gusto ninyo. Oh. Very nice. Ayan. Ayan siya. Binili ko siya. Tapos dalawa para tag-isa kami ni Antonio. Ayan. <laughs> Cute siya. Very nice. Very nice ang ating sombrero. Ayan. <laughs> Model tayo ng ating sombrero. Ayan, guys. Cute. Cute siya. Mag-order lang kayo kung gusto ninyo para ay mapasalubungan kayo. Pero mas maliit to sang sa dala ko dati sa Manila. Ayan o. Ngayon, super cute lang siya. Shout out dyan, sino ang bibili dyan, i-PM lang si Amy Vlog. Ayan, ang aking, i-message nyo lang ako, guys, para ma-deliver lang kayo. Ma-deliveran kayo. Ayan o. Cute. Diba? Cute siya, guys. Model naman tayo ng sombrero. Ayan. Maliit lang to sa mga ginagamit ko. Ito, maliit lang siya. Malalim siya, guys, oh. Ayan. Green pa siya kasi hindi pa siya na kulay. Hindi pa siya ba na ano, hindi pa na ano, hindi pa siya nalaya. Bali, hindi pa siya laya, kaya green pa siya, guys. Bago pa lang. Dineliver din sa akin. Kaya yun. Kung gusto ninyo, i-PM ninyo para makabili kayo, guys. Parang ganda din siya, oh. Diba, oh? <laughs> Cute, very nice. Ayan. Model. <laughs> Model tayo for today. Ayan, guys. Ayan. Model si Amy Vlog ng sombrero. Ayan. Very nice ang sombrero. Maliit lang siya, guys. Yan. Dito lang yan sa kanila. Ito yung kanilang mga business dito. Kaya bumili ako ng dalawa para nasira na kasi yung aking ano. Di ba cute? Ayan. Oh, di ba, guys? Very nice talaga. Ayan. <laughs> Model si Amy Vlog. Kaya maganda dito sa labas. Hindi siya malaki, guys. Super, super ano. Kaya pag naligo kayo sa dagat, ito yung pangganon nyo. Hindi na siya. Pwede mo ganyanin. Ayan.
Oh, di ba? Pwede mo rin siyang ganyanin. Para sa mukha. Pero sa akin, very nice siya. Ayan. Ibibilad pa daw, sabi ni ate, kasi pwede daw siya ibilad para maputi pa. Kulay green. Ayan. Ito ang ating ngayong model na sombrero. Ayan, guys. So, very neat siya. Neat siya tingnan. Ayan. Very nice. Yan, very nice talaga. <laughs> Thank you, ate. Ate Nelly. Ayan. Ayan ang ating ngayon for today's vlog. Si Amy Vlog ay model ng sombrero. Para, ano to yan, guys, ha? Galing to sa Karagumoy. Karagumoy, no? Ang ila to. Bicol region ang ganitong mga uso dito sa kanila. Ayan, mga Bicol region lang ang gumagawa, pero talagang karagumoy ang kanila. Ano, matibay ito. Kulay puti ito siya pag yellow, ano, green. Ayan. Bilad ko daw siya muna para maganda. Thank you and subscribe my channel. <laughs>